Hello guys! Samahan niyo pala akong magpalit ng wallpaper dito sa aking kusina. Tinanggal ko na pala itong aking dating wallpaper dito sa kusina.
Kusina. Nahirapan
Nahirapan pala ako sa pagtanggal nito ang wallpaper dahil sobrang dikit talaga. Kaya ginamitan ko na pala ito ng kutsilyo para naman mapabilis ang aking pagtanggal nito.
Kaya
Bago pa naman itong aking wallpaper, mag-iisang buwan pa lang naman ito, pero napagpasyan ko na napalitan na ito ng bago para naman maiba naman at maliwalas naman itong tignan.
to.
Nag-order pala ako sa TikTok ng wallpaper at isang piraso lang pala yung nabili ko.
Tignan. Ko.
Maganda pala itong wallpaper na nabili ko dahil madikit siya at magandang ilagay. Sinimulan ko na pala ang paglalagay ng wallpaper at ginupit ko lang bawat sulok ng aking paglalagay.
Gay.
Madali lang pala ang paglalagay nitong wallpaper.
Madyan.
Kapag nakuha mo na pala ang tamang sukat ng paglalagyan mo ay tuloy-tuloy mo na ito siyang malalagay. Ako lang ba yung nanay na simula na nagkasariling pamilya ay ang kinahiligan na ay mga kawali kundi sandok?
Do.
Naalala ko pa nga noon yung mga hilig ko ay mga makeup kundi lipstick. Pero ngayon yung kinahiligan ko na talaga ay mga gamit na sa bigla nga ako napaisip na baka sign na ito na pantanda na ako dahil iba na talaga yung kinahiligan ko sa aking buhay.
Bahay. Amay.
Aminin nating mga nanay na madaming makakarelate na yung mga hilig ngayon ay mga gamit na sa bahay. Masarap din naman kasi pagmasdan na maganda yung kusina mo at madaming mga gamit sa kusina.
Bahay. Ay kusina.
Ako, sinasabi ko talaga sa inyo na araw-araw talaga kayong magluluto kapag ganyan lagi yung mga kusina. Hilig ko na pala laging tambayan itong aking kusina.
Ninyo.
Palagi ko kasing tinitignan kung saan naman yung aking sunod na papagandahin.
Ganyan.
Pala ako maglagay ng wallpaper, pinupunasan ko pala yung wallpaper ng towel para hindi siya magbuhol-buhol ng paglalagay.
Gay.
Ganito din yung gawin nyo kapag maglalagay kayo ng wallpaper, punasan ninyo ng towel o damit para dumikit siya ng mabuti. Pala yung lalagyan ko ay yung baba lang, pero madami pala itong binili kong wallpaper kaya linagyan ko na yung taas niya.
Buti.
Ito na pala yung kusina ko at tignan nyo naman at ang ganda talagang tignan. Kung napanood mo pala itong aking video ay pakicomment naman po kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Salamat po sa panonood. God bless!